Sige. Sige, pag nahulog lang talaga yan. Ano? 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 Kaya? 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 Kaya ba? Ha? Ano, Kaisi? Ha, Kumi? Ano? Natutuwa ba kayo dito? Tuwa kayo dito? O dun sa nasa ibabaw kayo natutuwa? Ha? Ha? Sa ibabaw kayo natutuwa?
O, bakit ka natingala sa akin? Oh. Yee! Ano oras na?
Ano? Dito na lang, dito. Sampa dito. Sampa dito. Sampa dito.
Ay, ko lalagay yan.